Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa ating uh, vlog at ipapakita ko sa inyo yung uh, isang uri ng puno dito sa amin na sa malapit lang dito sa amin sa may house talaga. So ipapakita ko sa inyo yung bulaklak ng uh, bangkal. So ayun na nga guys, ito na yung sinasabi ko sa inyo na ano, na bulaklak ng bangkal. Itong bulaklak ng bangkal, yan, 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 yan siya, di ba? Anong uri ng klase ng sakit na meron na meron yan dito sa buong mundo? <laughs> Ganun ba yun? Buong mundo. Yan, di ba? Nasa mas malapitan. Di ba? Akala mo ano siya, oh, uh, pagkain, di ba? Masarap, anong masarap na pagkain. Di ba? Oh, di ba? Yan yan siya. Marami yan siya ngayon, tag tagbunga talaga siya ngayon dito ng ano, tagbu tagbulaklak siya. Yung puno ng bangkal. Oh, ayan, ang dami. Di ba? Kinakain niya siya ng ano, ng uh, paniki. Kaya pag gabi maingay dito sa ano, sa puno ng bangkal. Dami yan guys. Oh, tignan niyo. Ang kapal ng bulaklak niya. Di ba? Oh, ang kapal ng bulaklak. Ang daming bulaklak niya. Yan. Ganyan talaga yan pag ano, pag nagkaulan-ulan. Ang daming uh, bulaklak. Oh, ayan, oh, di ba? Napakaraming bulaklak. Kahit nga ano eh, ligwan, oh, kinakain niya siya ng ligwan. Oh, ayun oh. Oh, yan oh, ang dami. Ang kapal ng pagkabulaklak niya. Ito yan siya, yan yung puno na yan. Di ba? Malaking puno, no? Malaking puno yan. Oh, yan oh, hanggang doon. Marami itong puno ng bangkal. Meron pa doon sa may kabila. Yun. Yan, yung malaki na yan. Tapos din sa may kabila na yon. Tapos dito sa may kabila, meron din. Yan. Ang dami yan, no? Puro, puro mga, mga bulaklak yan ng ano. May mga bulaklak ng uh, bangkal. Nakapaikot, nakapaikot dito sa banghouse talaga namin yung ano, puno ng bangkal. Meron pa nga doon sa kabila, oh. Yun, hanggang doon sa may kabila. Puro yan ano, ah, uh, bangkal. Oh, di ba? Ang dami, oh. Ang daming ano, ang daming uh, bulaklak. Tagbulaklak talaga sila ngayon. At ito pa guys, meron pa dito sa may likod ng banghouse namin. Yan, dito sa likod, meron pa din. Ayan oh. Daming bulaklak pa oh. Di ba? Ang dami. Nandito ako sa may likod din guys ng banghouse namin. Ayan.
Napakarami pang ano, marami pang uh, bulaklak. Pati sa may kabila doon na yun, puro ano rin yun, puro bangkal. Ayan. Puro bangkal din yan. Yan, o, di ba? Ang daming bulaklak kahit doon sa may taas, oh. Oh, you know. Napakaraming bulaklak. Dami. Magugulat ka na lang kay nagabagsakan sa bubong ba? Nagabagsakan sa bubong. Akala mo tuloy binabato ka kay ginaano nga ng ano ng mga kabog. Kinakain sila ng kabog. Ayan, oh. Oh, ang ganda pa naman tignan, di ba? Ang ganda, oh. Akala mo siya yung ano, tawag dito. May tawag siya na ano, na pagkain. Na style pagkain. Parang Dunkin' Donut yung mga <laughs> bilog-bilog. Oh, di ba? Oh. Ang dami-daming ano, bulaklak. Ang ganda pa. Ano? Kahit dito sa may taas, oh, ayan oh, ang daming bulaklak. Oh, napakarami, kumpul-kumpul. Kung pagkain lang yan, ubos na yan. Kasi hindi yan kinakain ng tao. <laughs> Hindi siya kinakain ng tao. Di ba? Ang dami. Oh. Akala mo ano, rambutan. Akala mo rambutan ba siya? Ang kapal. Oh. Ang dami. Di ba? Ang dami. Eh, yung bunga ng bangkal dito sa ano. Ay, mumulaklak na siya. Ang dami talaga, oh. Akala mo rambutan talaga siya tignan eh. Ang sarap tignan, ang sarap kainin akala. <laughs> Pero hindi siya nakakain, di ba? Bawal, ano nga siya. Ah, paniki lang yung pwedeng kumain dyan sa kanya. Oh, kapal. Kapal, ang dami. Oh, ito pa guys, dito ako ngayon sa may kabila. Ito, puno din yan siya ng bangkal guys. Puno yan siya ng bangkal. Yan. Dito ako sa may kabila. Tapos, ito kasi yung banghouse namin. Yan yung banghouse namin. So, yan. Ito, malaking puno din siya ng bangkal, oh, di ba? Halos isang, kasi laki na siya ng ano, ng drum. Yan. Tapos ito, ano mo, puro mga bulaklak din yan. Oh, ayan oh, dami. Tagbulaklak talaga kasi ng ano, ng bangkal. Tagbulaklak siya ng bangkal dito sa amin. Ayan, ang dami oh. Di ba? Ang dami. Ayun pa sa kabila, ayan, bangkal din 'yon. Tapos yan sa may kabila, bangkal din. Oh. Tapos yun sa may kabila na yan, yan, lahat ng puno na yan, puro mga bangkal yan sa may kabila na yan. Puro bangkal yan, yan. Yung malalapit na yan. Puro mga bangkal yan. Ayan. Di ba? Ang daming bangkal. Dito pa. Meron pa yan dito sa may kabila, mas malapitan. Para makita nyo talaga. Ang problema lang sa kanya, pag nagbulaklak siya, ayan. Oh, ang daming kalat.
Ang daming kalat. Mm, tagkalat. Kaya nagkakalalagas yung mga bulaklak niya. Mm, ayan oh. Di ba? Ang dami. Mm. Taglagas yung bulaklak niya. Di ba? Ang dami. So ito, yan yung punong bangkal. Tapos ito pa, pangmalapitan talaga na ano. Oh, yan, oh, di ba? Ang dami, oh. Wow. Akala mo ano lang siya, ah, rambutan. Parang style Dunkin' Donut ba? <laughs> Parang Dunkin' Donut ha. Oh, ang dami hanggang doon sa may taas. Hmm, ang dami. Wow, wow. Eh. Oh, ang dami hanggang doon sa may kabila. Basta isang puno talaga na ano, puno-puno yun ng bulaklak. Oh. Puno-puno yun ng bulaklak. Hanggang doon sa may taas. Oh, ang dami. Hanggang doon sa may taas pa talaga, oh. Puno-puno siya ng bulaklak, di ba? Oh. Napakarami. Oo, ang dami. Kung pagkain lang yan, oy, ako. Busog-busog na kami. Oh, yun oh. Ang dami. Oh. Ang sarap tignan pero hindi pwedeng kainin. <laughs> Di ba? Oh, tignan mo ang uh, ano, parang ano siya. May tawag diyan eh, COVID nineteen ba 'yun? <laughs> Di ba? Parang ganoon siya. Oh, yan oh.